Nandito nga po tayo sa tanggapan ng NDRRMC para makibalita kaugnay pa rin po nangyaring trahedya sa Semirara Island kung saan po ilang mga minero ang natabunan. At ito nga po ay patuloy pa rin ang rescue operation sa paghahanap pa rin sa ibang mga biktima. Sa punto ito, makakasama po natin si Major Reynaldo Balido Jr., tagapagsalita po ng Office of Civil Defense. Magandang hapon po, sir.
Magandang hapon, Jiggy, at magandang hapon sa ating mga nanonood sa QRT.
Opo, mismong yung pong si Presidente ang nagbigay instruction sa NDRRMC para mag-monitor po dito sa sitwasyon po. Tama po ba?
Opo, binigyan po tayo ng kautusan, lalong-lalo na sa ating Regional Director sa Office of Civil Defense Region 6 para i-monitor yung sinasagawang rescue operations dito sa mga nawawala pang mga biktima ng gumuhang minahan.
Sa ngayon ho ba, ilan na yung nadagdagan ho ba yung lima na nasawi, yung bilang at yung mga nailigtas po? Kumusta po?
Opo, meron na po tayong limang nakuhang patay. Meron pa pong lima. So, tuloy-tuloy pa rin po yung sinasagawang rescue or search rescue operations.
Yung pong tao na nagsasagawa ng rescue operation, search operation sa lugar,
Samantala po, malaking pinsala naman ang natamo ng isang kotseng nadisgrasya sa Antipolo. Maswerte namang hindi nasaktan ang estudyanteng driver na nakatulog daw habang nagmamaneho. Narito ang report ni Jay Sabale.
Nakabaligtad, wasak ang harapan at tanggal ang isang gulong sa unahan. Sa itsura pa lang ng kotseng ito, piyadong hindi simpleng pinsala ang tinamo ng driver nito. Maliban sa galos, mabuting walang matinding pinsalang tinamo ang sakay nitong UST Fine Arts student na si Alfonso Fernandez. Galing daw sa paggawa ng project si Fernandez at pauwi na sana pasado alas 2 sa madaling araw. Pero naidlip daw siya pagdating sa Marcos Highway, Barangay Maymot, Antipolo dahil sa sobrang pagod. Dahilan para kumanto ang kanang gulong ng kotse sa concrete barrier. Nagpaikot-ikot daw ito ng mahigit 40 meters bago tuluyang huminto.
Pauwi na ako, bigla na lang tumabi yung sasakyan.
Wala bang tumama sa likod mo or anything?
Hindi ko namalayan. Hindi ko na alam ang nangyayari.
Masakit pa yung
Patuloy na paalala ng mga otoridad, laging mag-ingat sa pagmamaneho. Kung talagang inaantok, itabi muna ang sasakyan at umidlip para makaiwas sa disgrasya.
Maswerte pa rin siya at yun lang ang natamo niya. Nagkaroon na siya ng abrasion sa kanyang malapit sa kanyang mata. At ang iniindang niya yung kanyang kaliwang braso. May possible mayroon sa suspected fracture.
Jay Sabale, GMA News.